Yan, good morning. Nandito naman tayo sa bundok. <laughs> Ito, may nakita tayong papaya dito. Malapit na mahinog. Dalawa. Ayan, naninilaw na sila, oh. Meron pa dun sa banda dun. Puntahan natin. Ito pa. Malapit na mahinog na kayo. Tsaka ito. Padilaw na to eh. Malapit na mahinog. Ano, lalaki ng bunga, ano? Ayan, angat tayo. May mga ano dun, ang bunga ng sili, kaso kakunti lang. Angat muna tayo, at iinom tayo ng, oh, buko. Kaya hindi na pwede magdala ng tubig. Eh, dito napakaraming buko na. Ayan. Manguha ka lang ng isang bunga ay siguradong okay na yung uhaw. Tanggal na ang uhaw mo. Ano sa baba. Pag nagtag-ulan, masarap magtanim ng ano, magtanim ng mga gulay. Yan, kuha tayo ng isa. Ano? Kita nyo. Mabababa lang, no? Ano? Halos abot mo na yung bunga. Kuha tayo ng isa at iinom tayo. Ayun. Dito, masipag ka lang magtanim ng gulay, di mo, eh, malilibre ng ano, ulam, ganyan. Antayin natin mag-ulan-ulan para makapagtanim tayo ng mga gulay tulad ng kalabasa, sitaw, talong, okra, ayan. Sa ngayon, medyo tuyo pa kasi yung lupa. Pag nag-umulan na, ayan, pwede na. Pwede tayo makapagtanim ng mga gulay dun sa ano, dun sa baba. Marami pa pagtamnan ng gulay. Kalabasa, kahit anong itanim mong gulay. Kamote, balinghoy. Pahinga muna tayo. Ayan, sa likuran natin, mga puno ng bayabas yun. Kain muna tayo. Yummy.
Andito tayo sa baba ngayon kasi ano, pag umaga, pinapakawalan yung mga alagang manok. Tapos sa hapon, baba ko ulit. Papasukin mo na naman sila sa hala. Daming bayabas yan, no? Ang patamis. Sa susunod na araw, pagdating ni Kuya, doon naman tayo sa kabila, doon sa pagtatamnan ng mga gulay. Hintayin natin si Kuya. Tara, uwi muna tayo. Medyo mataas na yung araw. Yan, good morning.